Hmm, saan ka? Saan ka? Uy!
Ano ka?
Saan ka? Ano, naglalaro lang siya mag-isa ba? Kasi pina pinauwi na niya yung kalaro niya kanina, di natin makikita.
Dong. Dong, hey, dong. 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 Malapit siya ba?
Hmm?
Malapit.
Ano siya daw?
Dong. Pasam ka, dong. Dong.
Saan ka?
Gasa ka. Dong.
Bye! Bye!
Dong.
Tabang bye!
Ay lang, ay lang, dong. Magsurya ta.
Ay ka, ay kadlok sa mua.
Ay, kadlok.
Bye, tabang!
Ay, kadlok, ayo.
Ay kadlok, ay kadlok.
Amigo na, amigo. Amigo ta.
Saan mo?
Gasa man ka. Ha? Gasa ka?
Dire.
Isang to imong kuan? Dula. May dula lagi.
Ligo na ko.
Bata to?
Hmm.
Pila buk sa dare? Ilan sila? Si pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Si pangalan nimo ba? Kasabot kay Bisaya or Tagalog?
Alvin.
Ha?
Alvin.
Alvin?
Ana, Alvin. Bisaya man tol.
Kabalo ba ka nga delikado ni Dari?
Di man.
Ano ito imong kadula? Di mo lang makita lagi. Kita ka?
Migo na ko.
Ha?
Migo.
Ano to? Bata?
Hmm.
Ha?
Bata.
So, dire ka nagpuyo?
Hmm.
O ba?
Kasi napakailang kauban rin dong.
Ay, may kasama ka pa? Maliban sa'yo? Hmm?
Wala.
Di mo tingog tol.
Ha?
Di mo tingog.
Ayan nga. Delikado man dito. Ba't dito, dito ka naglalaro?
Di man.
Ano yung kasama mo? Yung kaibigan mo?
Hindi.
Kasama to? Kapre? Kanto? Sumasagot. Pwede bang makuha yung ano mo? Yung mas mo?
Bawal.
Ano yung dati mo dahil?
Tracy.
Busy? Taga dari juga? Taga dito ka talaga?
Hmm.
Baka dito yung lugar mo. Bahay mo. Ha?
Sige daw. Babaw mga tog.
Hmm? Hmm.
Ay, babaw. Is taas dito.
Hmm.
Ang kinakain mo dito? Ano kinakain mo?
Wala. Tagiya dire.
Ha?
Tagiya dire.
Sino, sino may-ari?
Wala kaila.
Ha? Asa man siya ron?
Hindi.
Asa nagpuyo? Saan, saan, saan siya nakatira?
Hindi.
Ano, tao ba siya o hindi?
Tao.
Ha?
Tao.
Pero dito siya nakatira din.
Hmm. Wala.
Ha?
Wala dire.
Siya nagpapakain sa'yo?
Hmm.
Siya nagpapakain?
Hmm.
Ha?
Kura.
Sa may ginakaon mo diri nga may mga kuan diri.
Ano kinakain mo dito?
Wala. Tao.
Ha? Tao?
Bu.
Sure ba? Binuang daw.
Ano ka? Aswang ka?
Tao daw. Tao daw yung ginakaon.
Ito yung pangalan mo, Alvin?
Hmm.
Alvin yung sinasa- sinabi niya kanina tol.
Ano ba? Pwede kang sumama sa amin? Tulungan kita.
Bawal.
Ha?
Bawal.
Bawal?
Ano naman?
Bakit bawal? Ha? Bakit bawal?
Bawal.
Ha?
Bawal.
Saan nakatira yung kaibigan mo? Yung kanina? Yung kalaro mo kanina?
Nahan.
Saan? Lagi-lagi ka ba dito?
Hmm.
Ha?
Hmm. Di na kayo.
Dito ka nakatira? May ano ka? May mama ka?
Ah.
Ah, mama nimo.
Balay.
Asa kita? Saan?
Ah, Pita. Saan? Saan? Saan yung bahay ng mama mo?
Bye.
Ay, tuwaga.
Maliban sa mama mo, may, may mga kasama ka pang iba? Ha?
Amin ang mama karon.
Balay higda.
Ah, gidapita. Saan banda? Nada? Nadre? Ha? Saan mo mama mo?
Balay gani.
Asa gidapita? Nadre?
Saba.
Asa may trabaho sa mama?
Wala.
Asa man siya ron? Pwede na to adtuon?
Bawal.
Anong bawal man? Bakit bawal?
Tabang unta ko niyo kol.
Mag ano?
Patabang unta ko ninyo.
Huh?
Magpapatulong?
Hmm.
Bakit? Anong klaseng tulong?
Mama na ko ba?
Mama mo? Ano? Bakit anong nangyari sa mama mo?
Putol-putol ng lawas gud.
Hmm?
Maputol?
Hmm.
Saan parte?
Lawas niya tiyan.
Sa hawak? Baywang?
Hmm.
Naku. Swak.
Naputol yung mama mo?
Hmm.
Sabi ni Alvin yan. Yung mama niya nagpapatulong kasi yung
Lagi-lagi ba yan?
Hmm.
Ha?
mama daw niya
Gabi eh.
Kada gabi?
bigla lang daw no, napuputol yung katawan.
Ito buntis.
Anong hinanap niya?
Ito buntis.
Buntis?
Hmm.
Ay, yung
Mga ganun naman kinakaon ron. Bata.
ha?
Ang kinakain ninyo?
Hmm.
Ah, saan ba, saan ba yung mama mo?
Balay.
Dito siya nam, lagi
Hmm, diri ara siya permi.
napuputol yung baywang niya dito.
Hmm. Bye!
Eh, huwag na.
Di.
Saan ba namin siya makikita pag gabi?
Hmm.
Diri ra.
Dito?
Hmm, I love you.
Minsan malayo.
Hmm.
Ano ba? So, ikaw, ha?
Simple ra.
Ha?
Simple ra.
Hmm.
Eh, buti hindi kayo na ano ng mama mo.
Diba?
Ha?
Atuan gani ko niyo no.
Ano man?
Pasundog ko siya.
Hmm?
Kasi pinapaanuhan ka rin.
Hindi man ko gusto.
Parang ipinapasa din sa kanya, tol.
Hindi ko gusto.
Yung patakdan? Ano tawag doon?
Hmm.
Takod.
Hmm.
Oh, takod. Patakdan ka?
Hmm.
Okay.
So, ibig sabihin, napuputo rin yung ano mo.
Hmm.
Wala pa man. Di pa, sunod pa daw.
Hindi pa?
Hmm.
So, so
Di man ako na gusto unta. Tabang unta ko sa tol.
hindi mo gusto?
Hmm.
Ako. So, tat, ibig sabihin, yung mama niya,
Hmm.
napuputol yung bewang. Ang tawag doon? Ang tawag doon? Napuputol.
Isa lang yung naisip ko, tol.
Ha?
Isa lang yung naisip ko.
Ano man?
Kasi pag napuputol yung bewang, wala talagang iba.
Ano man?
Parang manananggal.
Nanang, nananggal yung mama dong? Alvin?
Hmm.
Ha?
Ha?
Nananggal?
Hmm.
Sure.
Sure ba? Buang meron. Nya, usa man, paano naman niya matutulungan?
Saan ko na ito pagtabang na, tol?
Dakpan niya siya. Paayo niya nambalan.
Dakpon? Gagamutin?
Hmm.
So, Loko na.
Yawa di ano eh.
So, ibig sabihin, ikaw kumakain ka rin ng tao.
Nagsara.
Paminsan-minsan?
Kay pangbalon ako sa eskwelahan. Tao.
Pangbalon sa eskwela.
Oh, nag-eskwela ka?
Nag-eskwela ka?
Hmm.
Okay. So, walang, walang nakakaalam.
Da.
Ha?
Ako ra may isa magkaon. Ako amigo karon.
Alak ka.
Yung kasama mo? Yung hindi nakikita? Ha? Ibig sabihin, aswang to.
Mm-mm.
So, paminsan-minsan, pinapaanuhan siya.
Binibigyan. Para masanay siguro sa karne ng tao.
Siguro ba?
Pero nag, sabi niya ngayon,
Ha?
nag-school na siya. Oh, pumapasok daw siya sa school.
Unsa man klase nga eskwelahan? Kanang sa eskwelahan nga sa kuan?
Senior high.
Public o dili? Dari lang gyapon.
Public. Public.
Ha?
Public. Daghang tao.
Sa daghang tao, sa maraming tao?
Hmm.
Saan banda?
Ito ah, babaw.
Hmm?
Hindi naman kabisado tong lugar na to eh. Malayo to.
Ano na pita?
Baktas naman ko.
Oo ba?
Ibang eskwelahan.
Ano ko na. Kaya tayo nito. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito ah.
Hmm.
Ano kinakain ng mama mo? Bata?
Hmm.
Ha? Yung mga buntis, ina hinahunting niya?
Hmm. Putol ang dila na.
Ha?
Putol ang dila na.
Napuputol yung dila?
Hmm.
Bakit?
Giwa sa tao.
Hiniwa ng tao?
Hmm. Susil.
Pinaril.
Hmm.
Tapos ano nangyari?
Ah, nagluya siya karon.
Nagluya?
Hmm.
Hmm.
Gusto niya ako iyang kuno.
Kayong gagawa na naman.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, ibig sabihin, ayaw mo.
Dili ko.
Hmm, parang ipapasa, ipa, ip, ipamana sa kanya.
O parang ipapasa niya. So, pero kakain ka na rin ng bata.
Nagsiya gani.
Paminsan-minsan.
Hmm. Kanang gutom na kayo. Kaya kaon ko. Kuan. Ni dahon.
Ano ba?
Kuyawa niya eh.
Kasi may pangalan si mong mama. Ha?
Kuyawan ni mga tol.
Kasi pangalan sa mama.
Tiyo, bilang niya sa...
Hoy, tama ka.
Hmm, saan ka? Saan ka? Uy!
Tama ka.
Saan ka?
Uh!
Pasig dito ah, siguro to, tol.
Huh?
Pasig na rin lang sa unahan lang balay. Oh.
Hindi na natin,
Ano, nagtabang oh.
hindi natin susundan.
Hmm?
Babalik pa sila.
Ano?
Yung mama niya, ano, tawag doon.
Oh. Napuputol daw yung bewang.
Puputol yung bewang.
Di, sa, sa palagay mo, sa iyo, anong tingin mo?
Anong tawag, anong tawag doon? Nang, mananggal?
Oo. Yan din yung, yan, yan din yung pumasok agad sa
So nagpapatulong siya. Yes, nagpapatulong siya sa amin.
isip ko.
Tungkol sa mama niya. Na, ano daw, gusto niya ipagamot.
Oo, gusto niya tulungan ba?
Mm-mm. Gusto niya ipagamot.
Kasi ayaw naman din niyang sa kanya mapapasa yung
Oo. So, yung bata na yun nag-aaral daw. Hindi naman namin kabisado itong lugar na to.
mm
Ang gusto lang niya, magpapatulong sa mama niya. At dito lang daw, dito lang daw yung mama niya. Lagi. Pero paminsan-minsan, pumupunta daw siya sa, sa malayo.
mm
So, ang kinakain daw nila, gaya ng narinig natin, yung bata daw.
Karne ng bata.
Oo. Paminsan-minsan din yung ulam niya, bata. Paano ba yan? So, try nga daw natin balikan dito mamaya.
Mm
Mamayang gabi. So guys, ganito lang guys, try namin balikan dito mamayang gabi. Kung totoo ba talaga yung sinasabi niya na napuputol yung
Yung biwang.
bewang. Yan yung tutukan natin.
Mm
Doon kanina, nagtataka ko kanina kasi may kausap siya na bata din na hindi namin nakikita. At siya lang yung nakakakita.
Nakipaglaro pa nga siya tol eh.
Oo. Nakikipaglaro siya.
Dito yung papunta oh. Dito yun. Kanina.
Oo nga. Oo.
Meron din puno dyan na malaki.
Dito, kaya pala may daanan dyan, no?
Oo.
Sige, ito lang guys. Abangan nyo guys, ha.
Sana may malaki din puno dyan.
Parang na-excited ako na natatakot.
Oo.
No? No. Guys, excited to.
Tara, balik mo, balikan natin mamaya.
Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. Tara, tara.